Mga kaibigan, punta po kami ng Banao Elementary School para sa turnover ceremony ni Sir James at saka ni Sir Clinton. Subalit ang ating daan ay napakahirap po. Tingnan nyo po. Ayan po ang ating daan. Nakailang baba na po ako sa motorcycle na habal-habal na pinagsasakyan ko. Andun po sa kwan. Mas marami pang mahirap na daan. Subalit hindi ko nakunan dahil hindi kaya ng powers. Ayan. So ganito po ang kahirap ng pinagdadaanan ng ating mangguro dito sa Western Kayapa. Kaya tingnan nyo po yung daan. Ayan, para maniwala po kayo. Wala po itong kadramahan. Ayan, tingnan po natin. Ayan. Kung saan-saan po dinadaan dito ng motorcycle ang kanilang yung mga driver. Ayan. So, napakahirap talaga. Nandito na kami sa tuktok ng bundok. Inaantay ko pa yung motor, inaayos pa, parang nawalan na preno. Ayan. Tingnan natin sila. Kaya tingnan natin kung paano sila akyat. Ang sarap po ng hangin dito sa tuktok ng bundok ng Banao. Malayo-layo pa po kami. Sabi ng driver, parang kalahati pa lang. Layo-layo na ng aming tinakbo. Mga 2 oras na siguro na tumatakbo yung motor. Subalit wala pa sila. Naglakad na ako. Dahil hindi na kung saan idadaan yung na maayos. Pero sa tingin ko wala nang maayos eh. Tingnan nyo po sa aking likuran. Yan po yung daanan. Naantay lang natin yung dalawang motor na aakyat. Tingnan natin kung paano nila lulusot sa maputik at mahirap na daan na yan. Grrrr, ang ginaw! Di ko kaya. Dito muna tayo sa may ano. Yan. Sa may likod ng bangin. Para hindi masyadong malakas yung hangin. Kasi ang lakas ng hangin doon mga Kapulsot YT channel. By the way, maraming maraming salamat nga pala sa pag-subscribe, sa panonood, at pag-likes, mga comments ninyo, nakaka-inspired po. Dahil umabot na po tayo sa 1.7K. So maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. 1,700 na po ang aking subscribers. So thank you so much. Ang iyong kapuso ay Pulsot YT channel. Hindi lang kapuso, kapamilya at kapatid pa.
Kung titingnan nyo po, nandito po tayo sa pinakatuktok ng bundok. Ang lakas na ng hangin. Yan. Yan. Sobrang fogs, hindi po nakikita sa baba. Yan. Okay. Wala naman na yung mga motor. Nasaan na kaya sila? So, ito po ang daan. Itong napakakitid na ito. Dito po dadaan yung mga motor. Wala po itong kadramahan. Ayan na po, paakyat na po yung isa. Yung aking sinasakyan kanina. Tingnan nyo po kung paano po magpagewang-gewang ang aking sinakyan. Ayan. Oh, grabe. Wow. Ayan. So, yun nga. Yung pinakita kanina na makitid, doon idinaan. Ayan. See. Okay. Yung incoming school head naman ngayon ng Banao ang aakyat. Tingnan po natin. Andun sa baba. Buwis buhay talaga. So, napakahirap. So, parang ang isang requirement ng magiging school head dito sa Western Kayapa ay dapat lalaki, marunong mag-motor, yung kaya niyang puntahan yung isang school kahit napakahirap. Dahil kung babae, ubos po ang kanyang sahod sa isang buwan, baka kulang pa. Ops, dito dadaan. Oh my God. Dapat hindi dyan idinaan. Ayan. Oh. Ayan. So, grabe. Okay.
Kulang tayo ng motor. Kita niyo po yung mga daan. Mahirap. So, di bale, makakarating din tayo. Hindi nagpati pataray.
Medyo maganda na ng konti itong daan. Kaya, alam ko po kung bakit ito. Pero ito, mahirap. Pinapanood ko. Okay. So, kaya daw. Tingnan nyo. Hirap na daan. Grabe. Okay. Oh. Oh.
Madulas. Alright. Okay. Buti na lang ang driver ay taga-Banaue. Okay. Oh. Oh. Oh my God. Pagkasaganda ng ano, gaya kanina, talagang ilang beses akong bumaba. Pero hindi ko nakunan yung daan na mahirap tayo. Mas marami yung mahirap kaysa sa maganda. Parang 60 na mahirap na daan, then 40% lang yung medyo okay. Pero pag sa baba yan, hindi okay. Kaya ganito sana lahat ng daan. Medyo maganda na. Asunod dyan? Ay, malayo pa? Malayo pa. Malayo pa ang Danao. Mga manong oras pa ay. May sakit ka dua, may sala. Kaya ko lang ang makawala. Oh my God.
Iya, umulog ah. Kasi nagaling. Siguro ka baka matumba ka. Siguro ka.
Oh my God. Yan, mahirap po ang daan. Parang matutumba ka. Oh, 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 oh.
Muntik na. Grabe. Pang ilang baba ko na to. Sa Manila, ang ganda ng daan. <laughs> Ganito palang maganda dito. <laughs> Tingnan nyo, oh. Yung dadaanan namin. Sige. Okay, go.
Oh. Ang daan.
Tapos naman tayo. Ayun. Right now. Hello, Sir James, sa mga tanong lang. Niya, umulugak. Dayta may galista ah. Oh. Driver. Very good. Tingnan niyo yung dinadaanan po namin. Masyadong maputik, madulas. Kaya walang katapusan. Pakadanon tayo tababa sa dugod. Tayo tayo senyales. Okay. Ayan, malapit na kami. Ito na yun. Okay. Go. Go. Malapit na tayo. Sakripisyo para sa bayan, para sa bata. Sulong Edukalidad, Western Kayapa, umaarangkada. Mga riders, challenge sa inyo. Kaya nyo ba to? Only mga taga-Bataan. Ang daan. Kaya-kaya. Thank you, my love. Hello, bangin. Nakakatakot. Okay. Bilisan. Ang daan. Oh.
Oh, hugot ka. Paisot ta ah. Hinayad lang. Oh. Ito yung palatandaan ko. Kailangan pala. Mahirap na. Nya. Kaya? Ayan. Oh, mga malulupit na rider dyan. Challenge sa inyo, kaya nyo to? Maraming magagandang daan, binutas-butasan lang. Pero ang daan dito, hindi naayos. Sayang yung mga pagbubutas nila ng butas. Sakripisyo. Para lang may paabot ang karunungan sa ating mga mag-aaral. Ano daw? Oh.
Sobrang hirap ng daan. Kailan kaya matatapos ito?
Kaya umulog ah. Kaya na? Kailangan umulog ah. Umulog ako. Delikado. So, ayan po ang hirap ng daan. Napababa ako tuloy. Dahil hindi po makakalusot ang motor. Ayan po. So, ayan. Ang hirap ng daan. Pati dyan sa harapan namin. Oh. See? Oh my God. Oh, nahihirapan na. Hindi na makaangat. So, ganito lamang po kahirap ang daan. Ayan. Wala na akong ginawa kundi akyat baba, akyat baba sa motor. Dahil mahirap po ang daan. Oops. Yeah, oh my God. Tingnan niyo ang aming daan. Na ano pa ba to? Oh. Okay. May diretso tatan. Oh. Oh, agor agor ka. <laughs> Muntik. Hirap ng daan. Asa na yung school? Wala pa. Wala. Ha? Grabe. Ay, oh. Oh. Hirap siya nadulas. Dahan-dahan. Para hindi tayo mapahamak. Yan. Ang hirap ng daan. Grabe. Bumaba uli ako. Dahil muntik na. <laughs> Hoy, inayad! Uy. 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 Dahan-dahan.
Ay, ganyan po kahirap. Awanan ti narigatan.
Awanan, sir.
Ah?
Awanan.
Okay.